Galing naman na ito. Patignan mo, pa. Tignan mo.
Hmm.
Ang galing na hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral pero mayaman na siya ngayon. Gusto ko din maging ganyan someday. Pa! Wala ka bang bilib sa akin? Uy! Wala ka bang sasabihin?
Ay nako, Kimberly. Tigil-tigilan mo nga yung mga ganyang bagay.
Naku pa, ikaw lang nagdududa sa akin.
Alam mo, hindi mo mararating yung mga ganyang bagay kung nandito ka lang sa bahay. Banat-banat ka rin ba ng buto ba? Maghanap ka kaya ng trabaho? Tapos, mga napapanood mo, gusto mo maging ganyan. Eh, lagi ka lang naman nandito sa bahay. Ano matutupad mo yan?
Ang labo naman na ito kausap. Siyempre, naghahanap din ako ng paraan, no? Akala mo ba hindi?
Ay, nako. Yung paghahanap mo ng paraan na yan, dapat matagal mo nang ginawa. Hindi yung kung kailan may nakikita ka lang sa cellphone, saka mo sasabihin na gusto mo maging ganyan. Ay, nako.
Kasi nga, paano pag sumikat ako? O, di ba?
Hoy. Ano kasi sikat? Eh, nandito ka nga lang sa bahay.
Eh, syempre pa, may cellphone. Ano ginagawa ng cellphone natin? Pag ako, naging sikat na vlogger someday.
Ay, nako. Puro ka pangarap.
Pa, libreng mangarap. Mangarap ka lang ng mangarap hanggang gusto mo. Ano ka ba?
Kaya nga sinasabi ko sa'yo, kung gusto mo matupad ang pangarap mo, magsumikap ka. Hindi yung lagi ka na lang nandito sa bahay, nakaupo, dutdut ng cellphone. Totoo mong pangarap-pangarap na yan. Hindi mo matutupad yan kung ganyan ang gawain mo. Alam mo ba yan? Kung ginagaya mo ako, tulad nito, yan, gumagawa ng mga video. Hindi katulad mo na lumalaki na ang katawan mo sa kauupo.
Anong video sinasabi mo?
Ay, nako, Kimberly. Magsumikap ka kasi para yung pangarap mo na yan matupad.
Matutupad yan. Ayaw mo lang ako suportahan.
Hindi sa hindi kita sinusuportahan. Paano kita susuportahan yan? Kada kita ko sa'yo, magsiselfon ka lang. Tsaka pa, puro ka hilata. Puro ka nguya. Eh, mo nga isipin mo, tingnan mo, hindi mo ba nakikita sa salamin yung itsura mo? Ang laki-laki mo na.
Anong gusto mong gawin ko? Hindi ako kumain.
Ay, nako.
Nakakaloka. At saka ngayon, ang trabaho ngayon, makikita mo na lang sa cellphone. Ano ka ba pa? Ikaw nga, gawa ka gawa ka ng reels, wala nga nanonood sa'yo.
Hoy, pag ako na-monetize, wala ka sa akin. Ni, hindi, ni singkong duling hindi kita bibigyan.
Eh, di ba ngungupit ako sa'yo?
Ay, nako. Ganyan na ba ugali ng mga kabataan ngayon? Pag hindi binibigyan ng magulang, mangungupit?
Eh, di hindi ko sasabihin para hindi mo malaman.
Ay, nako. Hoy, hindi ka namin pinalaki ng ganyan. Para lang mangupit sa magulang. Alam mo ba? Pag umuwi lang dito ang mama mo, galing sa ibang bansa, huh, palalayasin na kita.
Grabe ka naman sa akin. Kala mo, sige, mag-host na lang ako.
Ay, nako.
Kala mo, John, pag ako sumahod, huwag ka manghihingi sa akin, ah.
Puro ka sahod, puro ka sahod. Lagi ka lang naman nakaupo. Saka yung pasahod mo sa akin eh, isang libo lang binibigay mo.
Aba, nagreklamo ka pa, mabuti nga, binibigyan kita ng isang libo eh.
Yun na nga eh. Alam mo ba yung isang libo na yun kung kanino napupunta yon?
Sabi mo sa akin.
Natural! Tingnan mo nga itsura mo, ang laki-laki mo na.
Aba, syempre kumakain ako, magtaka pag di ako kumain, hindi mamamatay ako.
Ayun na nga eh. Alam mo ba? Nauubos na nga stock natin, kakakain mo na kakakain.
Huwag mong sarapan ang bili para hindi maubos.
Isa pa, hindi ka naman nagbabayad ng kuryente. Panay ka cellphone, panay ka charge. Alam mo ba yan, malakas sa kuryente yan?
Eh, si mama naman nagbabayad ng kuryente natin eh.
Ahoy, ang mama mo nagpapakahirap sa ibang bansa. Hindi niya lang, hindi niya pinapalo yung pera doon. Alam mo ba yon?
Pa, ma-high blood ka lang. Kung ako sa'yo, matulog ka na.
Ay nako, Kimberly. Ang hirap mong kausap. Ang dami mong dahilan. Kung ako sa'yo, magbanat-banat ka ng buto. Maglinis-linis ka dyan, no? Kaya mo, daming kalat. Tsaka isa pa, isipin mo kung saan ka makakahanap ng trabaho, hindi yung ganyan lang ginagawa mo na puro upot, puro cellphone. Alam mo ba yon? Hindi ka ba napapagod yan?
Ang dami mo namang utos pa. Sige na, matulog ka na doon. Doon na ka na, doon ka na.
Tapos, pag nagbubukas ang T V, iiwanan lang nakabukas ang T V. Hahayaan na lang, aakyat sa taas. Oh, hindi mo naiisip yon? Kung sino nagbabayad niyan?
Alam mo ba, supportahan mo na lang ako sa pangarap ko. Ganyan talaga pag tumatanda na, mainit ang ulo.
Nakakasawa ka ng kausap.
O sige na, sige na, umakyat ka na doon. Sabi mo pa sinasabi.
Oo na! Bahala ka na sa buhay mo dyan. Doon na ako.